Magandang araw, mga mahal kong anak at apo. Halina't magsama-sama tayo ngayon sa isa na namang makabuluhang kwento na tiyak kapupulutan natin ng aral. Ating tunghayan ang alamat ng araw at buwan. Tapusin natin ang maikling kwento na siguradong may matututuhan kayo. Huwag niyo ring kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel, mga anak. Noong unang panahon, wala pang araw at buwan na nagbibigay liwanag sa ating mundo. Ang langit ay madilim sa gabi at ang liwanag ng araw ay hindi pa nararanasan ng mga tao. Ang tanging tanglaw lamang nila ay mga bituin na kumikislap sa kalangitan. Sa kalangitan, naninirahan ang Bathala, ang makapangyarihang Diyos ng lahat. Nais niyang bigyan ng liwanag ang mundo upang ang mga tao ay hindi na maligaw at matakot sa dilim. Kaya't nilikha niya ang dalawang anak na makakatulong sa kanya, isang magandang dalaga na pinangalanang Bulan at isang matipuno at matapang na binata na tinawag na Araw. Si Bulan ay may maputing kutis at kumikinang na anyo na parang pilak sa liwanag ng gabi. Siya ay maamo, mabait, at laging handang tumulong. Samantala, si Araw ay may gintong anyo, mainit, maliwanag, at malakas ang dating. Siya ay matapang, masigla, at likas na pinuno. Mula nang sila ay mabuhay, itinakda ni Bathala na sila ang magbibigay liwanag sa mundo. Ang araw ang siyang magbibigay liwanag sa umaga, samantalang si Bulan ang magiging ilaw ng gabi. Ngunit bago pa man sila sumunod sa kanilang tungkulin, mayroong lihim na damdamin na namuo sa kanilang puso. Dahil magkasama silang lumaki, sila ay nagkaibigan at kalaunan ay nagkagustuhan sa isa't isa. Ngunit may isang problema, hindi maaring magsama ang araw at buwan. Ipinag-utos ni Bathala na hindi sila maaaring magtagpo sapagkat kung sila ay magsasama sa iisang oras, masusunog ang mundo sa sobrang liwanag. Sa kabila nito, palihim pa rin silang nagkikita. Sa mga sandaling nagtatagpo sila sa kalangitan, nagiging labis ang kanilang saya. Ngunit bawat pagtatagpo ay may kapalit, nagiging magulo ang mundo. Minsan, sabay silang nagbigay ng liwanag at muntik masunog ang mga nilalang. Dahil dito, napagalitan sila ni Bathala. "Mga anak," wika ni Bathala, "mahal ko kayong dalawa, ngunit hindi kayo maaaring magsama. Ang inyong liwanag ay dapat maghiwalay upang maging maayos ang takbo ng daigdig. Ikaw, Araw, ay mamumuno sa umaga at magbibigay ng init at lakas, at ikaw, Bulan, ay magbibigay liwanag at ganda sa gabi upang magpahinga ang mga tao."
Nalungkot sina Araw at Bulan, ngunit wala silang nagawa, kundi sundin ang utos ng kanilang ama. Mula noon, hindi na sila nagtagpo ng matagal. Ngunit dahil sa kanilang labis na pagmamahalan, paminsan-minsan ay pinipilit pa rin nilang magkita. At kapag iyon ay nangyari, nababalot ng kakaibang ganda ang kalangitan. Ang mga tao'y nagsasabing may eclipse o pagharang ng araw at buwan. Sa tuwing nagkakasalubong sina Araw at Bulan, panandaliang nagiging isa ang kanilang liwanag bago sila muling magkahiwalay. Muli silang nagbabalik sa kani-kanyang tungkulin, ngunit dala ang pangungulila sa isa't isa. At hanggang ngayon, tuwing umaga ay sumisikat ang araw upang bigyan ng init at sigla ang lahat. Habang sa gabi naman ay sumisilip ang buwan na nagbibigay ganda at katahimikan. Ang alamat ng araw at buwan ay nagtuturo sa atin na ang tunay na pagmamahal ay hindi laging nasusukat sa pagiging magkasama. Minsan, ang wagas na pagmamahal ay makikita sa sakripisyong ginagawa para sa ikabubuti ng mas nakararami. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang kwento na tiyak ninyong magugustuhan. Mag-iwan ka rin ng komento kung anong kwento ang nais mong ibahagi ko sa susunod. Maraming salamat sa panonood.